Ika-14 ng Setyembre, taong 1815. Nagtapos ang kalakalang galyon sa pagitan ng Pilipinas at Mehiko, ang pinagkakitaan ng mga Espanyol na namumuhay sa Pilipinas sa loob ng mahigit 2.5 siglo. Nilakbay ng mahigit sa 100 galyon ang karagatang Pasipiko mula Maynila hanggang Acapulco, dala ang mga kargamento na may mga produkto na panluho o galing sa ibang kultura. Ito ang pinag-ugatan ng malalim na palitan ng kultura mula sa Asya at Amerika na kinakatawan ng Birhen ng Antipolo, ang patron ng mga mandaragat na naglayag sa mga galyon. Sa kabila nito, napakaliit lamang ang bilang ng mga lubos na nakinabang sa kalakalang ito, katulad ng mga Espanyol na gobernador, mga miyembro ng konsulado at mga residente sa Maynila.